Oh, guys, palangga.
May ano to, ta? May paminta na?
Ah, meron na. Eto po si Onad, yung dati pong kontesta ng Tawag ng Tanghalan sa Showtime.
Kaso,
Ayan po, hindi na po siya nakabalik kasi bigla po siyang nag-asawa eh. Sa asawa niyang teacher na maganda na si Giselle. Ngayon, naging taong bahay na lang po siya dahil nag-anak po siya ng dalawa.
bahay na lang.
Ayan, ang ginawa niya, kundi magluto na lang ng magluto dito ng masasarap na pagkain. Nakarating din kami sa kanyang tahanan, sa Bataraza,
Palawan.
Palawan. Ayan, nagluto po siya, guys, ng ano, alimango na may gata na nilalagyan ng kalabasa at saka sitaw.
Ikaw.
Sa ilalim po yan. Nilagyan po ng sili. Ayan. Alam po kasi niya na darating yung bisita niya. Kaya nilutuan kami ng special na ano. Pero ako guys, hindi pwedeng kumain ng marami nito. Kasi alam mo naman, nagmi-maintenance na tayo ng high blood eh. Siguro mga isang piraso lang ang pwede kong tikman dito. Ayan, ang lalaki ng alimango. Oh. Sarap. Pwede na yan. Luto na. Dito po yung lugar niya. Ganda po ng bakuran niya po sa bandang likod.
Lan!
Ayan.
Unan.
Oh, wag mo muna mang painumin muna at kakain pa.
Ha?
Tito mo, <laughs> hinanap ka.
Mag-inom po kami. Magpaiwan ka muna sa gabi.
Nadisgrasya po ako nakaraan dyan sa bayan.
Liloy.
Ganyan lang.
Hala, na paano ka?
Nadisgrasya po, tita, nakaraan sa bayan.
Hala. Tignan mo, oh, ang pogi ng anak ko, parang Santo Niño.
Hello po.
Oh.
Maoy lang po kami.
Ngiti ka.
Maoy lang po.
Umiyak ka?
Baka may ngipin yan siya, Sil, na naga, ano.
Ay, ito na yung maganda, oh. Kamukha ni Onad, oh.
Opo, yung pangil niya.
Ay, kaya ganyan siya.
Bebe, singer ka rin, bebe. Singer ka rin?
Sa ngipin yan.
<laughs> Yung apat niya na pangil,
Oo.
Buti nga, hindi nilalagnat.
ayan oh.
Yung iba, pag ano, lagnatin pa yan.
Maoy lang kami, maoy.
Tingnan mo yung isa, oh. Pinanghabwa niya man, oh.
Ito po yung lugar nila sa Bataraza. Ganda po. Ayan, paligid. Mm.
Kahapon niya, nagkakape ko na yung dalawa.
Ay, ang ganda pala ng sala-sala nila dito ng kainan. Nasa labas.
Sa bahay ako sila nagamaoy, kaya alam nila nga magmaoy sila, ako man magsuntok sa ila. Si Pato, mauyon man to dati. Ay, hindi yan nagamaoy pag video.
Dito po, sa Batarasa kami ngayon.
Para nila ugali ko yan eh.
Pag lasing lang naman, pag hindi naman lasing yun.
Sila si Pato, si Romeo, Gapisesos lang, puro nag-aabang yan. Kung sila magmaoy sa akon.
Ah, nag-aabang. Pero yung may mga utang sa atin, kailangan nilang magbayad, di ba?
Kailangan magbayad talaga kay pangit rin ang sige lang sila utang, utangin ang puna natin.
Oo. Para kasi makakaulit sila. At saka maganda kaya yung nakakabayad ka ng utang.
Maluwang ang
Kasi maginhawa ang buhay.
Hindi ka ba napapagod sa bunganga mo kanina pa?
Ito po, tinan mo.
Bay, ako kita mo nag-vlog din eh. Para yung mga sikatin siya.
Ito po yung lugar nila, oh. Ang dami, ala, grabe. Ang daming bunga ng mga ano nila, oh. Mangga.
Vlogger yan eh.
Ayan, yan, yan. Maaabot mo gay ano, oh, langga, oh. Kung naaabot ko lang siya, oh. Oh. Galing. Ayan, pahinog na yung isa. Ayan, ayan, oh. Ayan, ang laki. Marami na kami napuntahan dito. Nakarating na rin kami kahapon ng Nara. Ganda rin yung lugar nila dito.
Iwan ang taga doon na. Pero hindi, nakabili sila. Siyempre sila na dari eh. Kumigi sila rin man.
Ay, pero wala sila da.
Aro da? Kaya nakabili ng inahin ko nga ano. Ang tapulot.
Suntukin mo na yung ano.
Ito, bunga ng mangga, i-video mo.
Oo.
I-vlog mo na yung ulam at maganda at marami.
Ay, ay, ang ganda na vlog ko na yun. Ang sarap. Ay, ito pala inihaw na surahan.
Ayun o, inihaw.
Ang lawak ng lupa mo. Ay, yan ang surahan. Yan yung inalmusal namin kanina. Grabe.
Taba din?
Sarap. Yan. Ito pa sa ito, lupa to. Lawak.
Hanggang doon sa ano. Doon kay Bayaw ko yan.
Oo, yung sa kabila.
Kuya yan ni...
Ah, dito sa kabila. Oh, ang ganda. Ang cute ng bahay. Oh.
Baliktad ko kasi mo lusot na.
Ang ganda ng bahay, oh. Ayan, oh.
Wala, dapat i ne amo pa na ito.
Ang cute, oh.
Ne!
Bahay na ni Unad yan.
Mura kung sa pulot, sila sila limango na limango na lang. 140 lang.
Kanina nga, nag-ihaw din kami ganyan. Hindi nga original to kataba.
Ay, ito original to.
Ito, original yan
Oo.
Rom, taga na si Kwan Diyos, Rom.
oh.
Si Ilay ka pangayo.
Okay. Bye-bye, guys. Palangga.
Bye-bye guys, aga. Wala pa nga yan.
Kanina pa to eh. Bye-bye.
Wala. <laughs>
<laughs>
10 minutes man nga, abi na, hindi pwede ka maglawig dyan mag
Ah, kanina pa yan?
Kanina pa.
Sige siya, okay, okay.